One. Two. Three. Four.
Ngayong tapos na nga ang inuumagang budget deliberations dito sa Senado, oras na po para ituloy ang sunod at huling pagdinig sa mga kaso ng kriminalidad ng POGO at ng grupo ni Guo Huaping o Alice Guo. May bagong impormasyon po tayong nakalap, lalo na sa pagkakaroon ng mga espiya ng China dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga POGO. Kahit na meron ng executive order banning POGOs mula sa palasyo, may mga hindi pa ring malinaw sa EO na yon. Kaya sa next hearing, ilalahad po natin yung mga reporma sa batas na kailangang isulong dito sa Senado dahil sa napakaraming irregularidad at policy gap na nakita natin sa pagkalat ng POGO at ng mga kaakibat nitong krimen. The committee will wrap up all loose ends in the hearing on Tuesday, November 26 at 9 a.m. Good news din para sa kabataan, kababaihan at sa ating sektor kalusugan dahil po sa napagtagumpayan nating budget upgrades para sa mahalagang programa sa 2025. Para palakasin ang laban laban sa human trafficking, 84.9 million pesos ang idadagdag natin sa pondo ng Interagency Council Against Trafficking o IACAT. Malaking bagay yan sa kampanya para wakasan ang POGO at iba pang scam na nambibiktima sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. 32.7 million pesos naman ang idadagdag sa National Coordination Center Against Online Sexual Abuse and Exploitation of Children and Child Abuse and Exploitation Materials o NCC o SAEC CSAEM para palakasin ang laban sa lumalalang pang-abuso sa kabataang Pilipino. Dapat ding aksyonan yung nauulat na paglabag sa Strengthened Anti-Hospital Deposit Law o patuloy na paniningil ng deposito ng mga ospital. Kaya palalakasin natin ang Sumbungan Board sa ilalim ng DOH sa pamamagitan ng dagdag 5 million pesos sa kanilang operasyon. Sisiguraduhin natin na ang 2025 national budget ay magiging pro-Pinoy, na uunahin ang kaligtasan, kalusugan at iba pang prioridad ng mamamayang Pilipino. Salamat po.
Ako si Sara Duterte. Iisa lang ang Rodante Marcoleta sa Senado. Hindi natitinag at laging nasa panig ng tama. May prinsipyo, may paninindigan. Iboto natin ang number 38 sa balota. Rodante Marcoleta sa Senado. Kay Marcoleta, may pag-asa ka.